So meron tayo ngayon gagawin isang washing machine na double tub. So ang problema po nito mga kalukban yung washing machine. So bubuksan natin yung timer. So yan, ugong lang po siya mga kalukban. Ayan. Pakinggan niyo mga kalukban. Ayan. Ayan, ugong lang po siya. Oh. Marinig niyo po, ugong lang. So ayan, tumakbo ng motor po mga kalukban. Ngayon titingnan natin kung anong problema itong washing machine kasi naugong lang yung motor. Tapos yung reverse niya din, wala rin. Ayaw. So, tingnan natin mga kalukban. Check natin. So yung mga kalukban ito, check natin yung motor po na ito mga kalukban. So ngayon titingnan natin kung buo ang motor kasi ugong lang po siya. Ayan, tingnan natin, check natin yung kulay blue. So yung isang test prod na black, nakalagay na po siya dun sa common. So ito na lang ang ano natin na isang test prod na pula. Testing natin. Diyan, pumalo po siya mga kalukban. Ayan. So meron po siya reading yung kabila at itong kabila, try na tingnan natin. So yan, wala po siya mga kalukban, no? So walang palo yung kabilang reverse ng motor. So ibig sabihin, motor na ang problema nito mga kalukban na washing machine. Kaya mga kalukban, tanggalin natin tong motor na to. So yan mga kalukban, ito yung motor na papalitan natin. Mga kalukban, ito yung papalit natin na motor. Ayan, bago po siya. At ito yung luma niya. Medyo makapal nga lang tong luma ito. Medyo may pagkanipis. Ito naman, aluminum lang ang rewind nito mga kalukban. Ito naman ay tanso. Ayan. Pag ang tanso po mga kalukban, ganyan po, pula siya ang sticker. Pag aluminum, pag hindi blue, black. Pag aluminum ang rewind niya. So yan, ikakabit natin ito mga kalukban para natin matesting na. So kaya pala nasira itong motor na ito mga kalukban, dahil nababasa siya. Ayan, may kalawang na. Dito sa kabila wala, malinis. So yan ang palatandaan na tagas na siya mga kalukban na yan, oh. May mga tilapsik. So ito, nagpalit na rin tayo ng gear mga kalukban kasi sira na yung gear. Ito yung gear po niya mga kalukban. So kung titingnan mo siya, akala mo wala pa siyang problema. Pero doon sa loob ay ano, tumatagas na dyan yung tubig. So kaya ako nagpalit ng gear kasi kung hindi tayo magpapalit, sisirain ulit niya itong motor na to. Mga kalukban, okay na po siya. Nagana na po yung washing machine. Ayan, nagana na po siya mga kalukban. Ayos na po siya.